Yan, tama-tama, may pampasko tayo. Thank you Lord.
Baby number seven. The baby number eight. Ayan guys, apat na ang naianak ni Puti. At sana may kasunod pa. Ayan na guys, nagle-labor pa siya guys. Ayan si Puti guys. Oh. Oh. Nagle-labor na si Puti. Behave lang yan pag nanganganak.
Natanggal ang natanggal ang
Nakakatuwa yung kanyang mga anak oh. Yay, thank you Lord. Yay, another baby. Ang baby number seven namin. Lumabas na. This is it. Seven na ang aming baby. Ito na ang aming mga little pig, baby pig. Seven na po sila. Number eight.
Ayan, magkakape muna kami habang nagbabantay ng matapos panganak ng aming alaga. Tabi.
Tabi.
Kala ko duwindi. Liit ay. <laughs> Ayan, naka eight piraso lang tayo ngayon na biik. Ah, uy, grabe ng hangin yan. eight piraso. Thank you Lord. Naka eight pieces kami ng biik. Ano puti, tapos ka na ba? Labas mo na yung inunan. Salamat ha. Baka meron pa dyan. Baka gusto mong gawin yung sampung piraso yan. Napakalaking bagay nito. Sana'y lumaki silang malulusog. Thank you puti. Kape lang kami. Bukas ka nakakain ha. Ano, luto na yung kape?
<laughs> Nakapatay na ako daw nga ni.
Alin?
Again, yung hotspot.
Hmm.
Oh, buksan mo.
Kaya, ang tabi.
Uy, tabi.
<laughs>
<laughs> Aray ko. Apalasan natin para
Ano, nagkantain na.
uh, putulan natin ng pangil para hindi masakitan ang ina mo.
Hmm.
Pagdididi.
Hindi, talsik eh.
Diba, matalsik ang mata mo ha?
Hmm. Up, may isa pa. Para mag hindi masakitan ng ina pagdidi.
Nagkanta ay na.